Sa bayan ng San Felipe, may isang madilim na alamat na hindi kailanman nalimutan ng mga tao. Ito ay tungkol kay Andoy, isang batang lalaki na biglang nawala sa kalsada ng kanyang baryo ilang taon na ang nakalilipas. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng takot at pangungulila sa lahat. Isang gabi, habang naglalaro si Andoy sa tabi ng ilog, nagpasya siyang sundan ang isang liwanag na nagniningning mula sa mga puno. Sa kanyang paglapit, bigla siyang nahulog sa madilim na tubig. Ang kanyang pamilya ay naghanap sa buong bayan, ngunit sa hindi matukoy na dahilan, tila naglaho siya sa ere. Maraming taon ang lumipas, ngunit ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng takot. Sa mga sumunod na gabi, sinimulang kumalat ang mga kwento tungkol sa aninong naglalakad sa tabi ng ilog. Ayon sa mga mangingisda, may mga nakikita silang bata na tila naglalakad sa ibabaw ng tubig, umaabot sa kanila na may mga kamay na parang humihingi ng tulong. Subalit, sa tuwing lalapitan ng sinuman, bigla itong nawawala sa likod ng madilim na anino. Isang gabi, nagdesisyon si Lira, isang batang babae na kilala sa kanyang tapang, na hanapin si Andoy. "Kailangan natin siyang tulungan," sabi niya sa kanyang mga kaibigan. Sa kabila ng pangamba ng kanyang mga kasama, pumunta siya sa tabi ng ilog, dala ang isang ilaw at isang pulang bulaklak. "Andoy, narito ako."
Habang patuloy na tumatawag, ang hangin ay nagumpisang humagupit, tila may mga bulong na umabot sa kanyang tainga. "Umalis ka, hindi mo siya dapat guluhin," mga boses na puno ng galit at pangungutya. Ngunit hindi natakot si Lira. Nagpatuloy siya, sa kabila ng takot na naglalakbay sa kanyang puso. Suddenly, isang malakas na sigaw ang umabot sa kanyang pandinig. "Tulungan mo ako," isang malambing na boses na may halong pighati. Mula sa madilim na tubig, unti-unting lumitaw ang anino ni Andoy, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. "Hindi ako makaalis dito. Kailangan kong makahanap ng aking tahanan." Ngunit may kakaibang aura ang bata, ang kanyang anyo ay tila lumulutang sa hangin. Ang kanyang mga kamay ay may mga patak ng tubig na tila umaagos mula sa kanyang katawan. "Dito ako nananatili, hanggang sa makuha ko ang aking hustisya," patuloy niya. Nagsimulang magsanib ang mga boses ng mga bata sa paligid, tila mga kaluluwa na naipit sa dilim. Nang makita ito ni Lira, nadama niya ang panganggalit sa kanyang puso. "Ano ang nangyari sa iyo, Andoy?" tanong niya. "Bakit ka nandito?" "Ako ay pinabayaan," sagot ni Andoy. "Naging biktima ako ng masamang kapalaran, at ang mga nakasaksi sa akin ay nagtatakip ng kanilang mga mata. Naghahanap ako ng tulong, ngunit sa tuwing may dumarating, nagiging mas masahol pa ang aking sitwasyon."
Lira, na puno ng takot at determinasyon, nagpasya. Hindi kita iiwan dito. Kakailanganin natin ang lahat ng tao sa bayan upang malaman ang iyong kwento. Ngunit sa bawat salita niya, lumalakas ang hangin, at parang bumubulong ang mga kaluluwa sa paligid, nagbabanta sa kanyang buhay. Ang mga gabi ng pagdiriwang sa bayan ng San Felipe ay naging madilim na alon ng takot. Tuwing ika-13 ng buwan, nagiging mas masalimuot ang mga kwento tungkol kay Andoy. Ang mga tao ay nagsimula ng iwasan ang ilog sa takot na mahuli ng kanyang kaluluwa. Ngunit sa kabila ng mga banta, ang kwento ni Lira ay lumalakas. Sa bawat taon, dumarami ang mga batang nagpasyang ipagdiwang ang kanyang alalahanin. Naglalagay sila ng mga ilaw sa tabi ng ilog, subalit sa bawat ilaw na sinisindihan, tila may mga anino na nagpaparamdam sa kanila, nag-aanyaya sa dilim.
Ngunit sa kabila ng mga banta, ang kwento ni Lira ay lumalakas. Sa bawat taon, dumarami ang mga batang nagpasyang ipagdiwang ang kanyang alalahanin. Naglalagay sila ng mga ilaw sa tabi ng ilog, subalit sa bawat ilaw na sinisindihan, tila may mga anino na nagpaparamdam sa kanila, nag-aanyaya sa dilim. Isang gabi, muling nagpunta si Lira sa tabi ng ilog. "Andoy! Nandito kami!" Sigaw niya. Mula sa dilim, muling lumitaw ang anino, ngunit sa pagkakataong ito, may kasama siyang mga kaluluwang naglalakbay. Ang kanyang anyo ay nagbago, nagiging mas malupit. "Kung gusto mong tulungan ako, kailangan mong magsakripisyo."
Tapos na po. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe upang maging updated sa mga susunod na video. Salamat!